Sa isang lugar sa pier ng South Korea matapos kumain ni Yang Ho, ay nagpaalam na ito sa matandang may-ari ng maliit na kainan. Isang North Korean spy si Yang Ho, masaya ito na babalik na siya ng North Korea, at makakapiling na niya ang kanyang dalawang anak dahil tapos na ang kanyang misyon. Subalit ang hindi alam ni Yang Ho na sundan na siya, at wala nang matatakbuhan dahil nakapwesto na ang mga pulis sa paligid. Hindi na lumaban pa si Yang Ho pero nang may kukunin ito sa kanyang jacket, agad din siyang binaril. Saka pa nalaman ng mga pulis na hindi armas ang kukunin ni Yang Ho, kundi litrato ng kanyang mga anak. Makalipas ang 2 taon, sa isang eskwelahan ng highschool sa South Korea, dumating ang 19 years old at transferee na si Dae-ho. Nakatabi nito sa upuan ang tahimik at palaging nasilikod na si Hae-in, na nagkataon pareho ng pangalan ng kapatid ding babae ni Dae-ho. Sa break time, nilapitan ni Hong Tae at ng grupo nito si Hae-in, para hingiin ang protection money. Racket ng grupo ni Hong Tae ang mangbuli at humingi ng pera sa mga estudyante. Napagkatuwaan na yayain ng grupo si Dae-ho, pagdating sa rooftop agad itong sinuntok ni Hong Tae. Nagtaka sila na hindi man lang natinag si Dae-ho. Kinuha ng grupo ang pera at pinagtawanan ang lumang litrato ng pamilya ni Dae-ho. Bagamat nagalit si Dae-ho, hindi na ito gumanti pa. Iniiwasan ni Dae-ho ang masangkot sa gulo para walang maghinala, at malantad na isa siyang spy ng North Korea. Nang makauwi ng bahay si Dae-ho, isang package ang naghihintay sa kanya, na naglalaman ng folder at cellphone. Maya-maya tumawag ang opisyal ng North Korea na si Colonel Sangchul. Sariwa pa sa isipan ni Dae-ho ang nakaraang 2 taon sa North Korea, ginawang spy ni Sangchul ang kanilang ama na si Yang Ho. At para makasigurado si Sangchul na babalik pa ang kanilang ama, ikinulong muna silang magkapatid sa kampo ng militar. Pero dahil hindi na bumalik si Yang Ho at napabalitang napatay, itinuring itong isang traidor ni Sangchul, bilang parusa dapat patayin din ang dalawang anak ni Yang Ho. Nakita ni Sangchul na matapang na prinotektahan ni Myung-hun ang kapatid nitong si Ri Hae-in, katulad ito ng kanyang ama na si Yang Ho, na handang mamatay para sa pamilya. Nagbago ang isip ni Sangchul bagkus inalok si Myung-hun na maging spy, kapalit ng kalayaan nilang magkapatid kapag matapos ni Myung-hun ang misyon. At di nagtagal ibinalitang may nailigtas sa karagatan ang Japanese Navy na mga taga North Korea, na tumakas sa kanilang bansa. Itinurn over ng Japan sa South Korea ang mga nailigtas, kasama na doon si Myung-hun na inilagay sa bahay ampunan. Nagpakilala si Myung-hun sa pangalang Dae-ho at wala ng pamilya. Makalipas ang isang buwan dumating ang mag-asawang negosyante na sina Mr. and Mrs. Kim, na nag-apply para ampunin si Dae-ho. Pero ang totoo ay sumunod lang sa utos ni Sangchul ang mag-asawa, dahil matagal ng spy din ang mga ito. Sinabi ni Mrs. Kim na kailangan pumasok sa eskwela si Dae-ho, para walang maghinala na isa itong spy. Sa eskwelahan naaawa si Dae-ho kay Hae-in, na madalas niyang nakikita na binubuli ng kanilang mga kaklase. Naaalala ni Dae-ho palagi ang kanyang kapatid tuwing makikita niya si Hae-in, kaya hindi niya matiis na hindi ito tulungan.
Nakikita rin ni Daeho na ibig ni Hae-in na sumali sa dance club, pero wala itong lakas ng loob dahil walang ibang kaibigan. Bagamat nagtataka si Hae-in na napakabuti sa kanya ni Daeho, nagpapasalamat ito na mayroon siyang naging kaibigan. Sa pagdaan ng mga araw napansin ni Hae-in na madalas malalim ang iniisip ni Daeho, pero nagugulat ang lahat dahil kahit baguhan pa lang, nasasagot ng tama ni Daeho ang mga tanong ng guro. Kaya naman hindi lang si Hae-in ang humahanga kay Daeho, pati na ang mga babae nilang kaklase. Isang araw nakita ni Daeho na dinala ng grupo ni Hong Tae si Hae-in sa laboratory room, pilit na inagaw nila kay Hae-in ang perang kinita nito sa trabaho, dahilan para masira ang damit ni Hae-in. Pumasok agad si Daeho at sa pagkakataong yun ay hindi mapapalampas nito ang kalokohan ng grupo. Hindi makapaniwala si Hae-in na napakadali lang kay Daeho na talunin ang limang kalaban. Ibinalik ni Daeho ang pera at ipinahiram nito ang kanyang blazer para hindi makita ang sirang damit ni Hae-in. Samantala matanda na at may sakit ang leader ng North Korea na si Kim Jong-il, naghahanda na ang anak na si Kim Jong-un na papalit sa pwesto. Ibig ng isa sa mga political party advisor ni Kim Jong-un na si Park Sang-gyu, na dahan-dahan ang alisin ang mga dating opisyal na hindi nila kapartido. Inutusan din ni Park Sang-gyu ang Unit 35 sa pamumuno ni Dusong, na lansagin ang Unit 8 na binuo ng karibal nila sa politika, at iligpit lahat ng spy ng Unit 8 na matagal nang nagtatago sa South Korea. Nang makauwi si Daeho, ibinigay ni Sangchul ang misyon ni Daeho na patayin si Dusong. Sinabi ni Sangchul isang traidor si Dusong, hadlang ito sa kanilang layuning ipinaglalaban. Wala nang inaksayang oras pa si Daeho, kumilos ito para hanapin si Dusong, pumunta ito sa isang bake shop at kinuha ang nakareserba sa kanyang cake, kung saan naroon na ang armas na kanyang gagamitin. Sunod na pinuntahan nito ang boxing gym, na nasa impormasyon ni Daeho na ang gym coach ay kasamahan ni Dusong sa Unit 35. Pagbukas ng pintuan, gulpi de gulat ang ginawa ni Daeho, sunod-sunod ang pinakawala nitong atake sa gym coach at hindi na ito nakaporma pa. Sinabi ng gym coach na ang kasamahan nilang si Richard ang may alam sa kinaroroonan ni Dusong. Pumalag muli ang gym coach kaya napilitan si Daeho na tapusin na ito. Nang makaharap na ni Daeho ang tinutukoy na Richard, natakot ito at pumayag agad na ibigay ang impormasyon para mahanap si Dusong. Subalit nang papaalis na si Daeho biglang sumugod si Richard. Wala nang ibang paraan si Daeho kundi lumaban at tuluyan si Richard. Ang sumunod na araw dahil sa ibinigay na plate number ni Richard, nahanap ni Daeho ang kotse ni Dusong. Di nagtagal namataan na ni Daeho si Dusong, at sinundan na nito ang kotse sa daan. Nang huminto ang kotse dahil red light, tumabi si Daeho kay Dusong para barilin ito, pero nakatunog si Dusong, kaya mabilis na pinatakbo ang kotse. Binuntutan pa rin ni Daeho ang kotse habang sunod-sunod na pinuputukan, dahilan para mawala ng balanse ang kotse at bumangga. Naipit si Dusong at hindi makalabas, nagmamadaling lumapit si Daeho para tapusin na si Dusong. Pero nakita ni Daeho na marami ng taong nakatingin, kaya nagpasya itong umatras na muna.
Sa eskwelahan sikat na si Daeho, alam na ng mga estudyante na binugbog nito ang mga bully. Pero nag-alala si Daeho na ilang araw nang hindi pumapasok si Hae-in. Maya-maya umikot ang guro na mahilig magdala ng pamalo, pupukpukin sana nito si Daeho pero mabilis na kabig ni Daeho ang kamay ng guro. Akala ni Daeho ay ang mga bully ang pupukpok sa kanya. Pero natuwa pa ang mga estudyante dahil mahilig din manakit ang guro. Sa lunch break hirap kumain ang mga bully, kinabahan sila nang dumating si Daeho at nagtanong sa grupo kung saan pwedeng mapuntahan si Hae-in. Nanginginig na itinuro ni Hongtae ang part-time job ni Hae-in. Nagpaalam si Daeho na lalabas ng eskwelahan, kahit masakit ang braso ng guro nagkukumahog itong gumawa ng slip para ma-excuse sa klase si Daeho. Pumunta si Daeho sa part-time job ni Hae-in, at nalamang umalis na si Hae-in sa trabaho. Makalipas ang ilang araw, natuwa si Daeho na muli niyang nakita si Hae-in. Isinauli ni Hae-in ang pinahiram ni Daeho na blazer. Sinabi ni Hae-in na tumigil siya sa eskwela para magtrabaho muna. Humingi ng tulong si Hae-in na magpanggap si Daeho na nakakatandang kapatid, para matanggap siya sa trabaho. Pumayag si Daeho, sinamahan nito si Hae-in mag-apply bilang dancer sa isang dance studio. Nagkaroon sila ng pagkakataon para magkwentuhan ng matagal. Nabanggit ni Daeho na magkaparehong pangalan si Hae-in at ang kanyang kapatid. Naramdaman ni Daeho ang kalungkutan sa buhay ni Hae-in, na bata pa si Hae-in nang mamatay ang mga magulang. Kaya mula noon musmos pa lang si Hae-in ay kailangan na nitong magtrabaho para mabuhay. Samantala kilala na ni Dusong na si Daeho ang nagtangkang pumatay sa kanya, alam na rin ni Dusong kung saan ito nakatira. Kaya agad na pinuntahan ni na Dusong ang negosyong pharmacy sa ibaba ng bahay ni na Mrs. Kim, at saka binaril ni Dusong ang mag-asawa. Pero hindi lang si Daeho at ang mag-asawa ang totoong sadya ng grupo ni Dusong, kundi alam na nila na doon sa bahay ng mag-asawa itinatago ang malaking halaga ng pera at mga diamonds, na inipon para pondohan ang partido sa politika, na kinabibilangan ni Sang Chul at mga politiko. Nagpaiwan si Dusong para hintayin si Daeho, hindi matanggap nito na muntik pa siyang mapatay ng baguhan pa lang, ibig patunayan ni Dusong na siya ang pinakamagaling na spy ng North Korea. Pagdating ni Daeho alam na agad niyang may nangyari, dahil naamoy niya ang usok ng sigarilyo na hindi tulad kay Mrs. Kim, tama siya ng hinala, nakita niyang patay na ang mag-asawa. Hindi na nagulat si Daeho nang makita si Dusong, pabor kay Daeho na si Dusong na ang nagpakita. Sinimulan agad ng dalawa ang pagtutuos, kapwa agresibo at ginamit ang nalalamang estilo sa labanan. Lamang ang pagiging bata ni Daeho kaya napagod si Dusong sa mano-mano, gumamit na ito ng armas. Pero mapamaraan si Daeho, mabilis na naagaw ang patalim at si Dusong ang bumagsak sa huli. Tapos na ang misyon, naghanda na si Daeho na umuwi, para makuha ang kapatid sa kulungan. Bago umalis ay gumawa ng paraan para hindi makita ang kanyang bakas. Pumunta si Daeho sa isang maliit na kainan sa pier, sinabi ni Daeho sa may-ari ng kainan na tapos na ang kanyang misyon. Si Jong-suk ang nakatalagang huling pupuntahan ng mga spy kung babalik na ng North Korea.
pero dahil sa mga tinamong sugat sa katawan nawala ng malay si Deho. Samantala, patuloy sa pag-iimbestiga ang NIS o National Intelligence Services sa nangyaring pamamaslang. Na-track nila ang address ng bumili ng motorsiklong nasa sa CCTV. Nang puntahan ng NIS Senior Agent na si Jung Min ang address, nadiskubre nilang gumamit ng ibang pangalan sina Mr. Kim sa pagbili ng motorsiklo, at nakita ang logo ng eskwelahan sa nasunog na uniforme ni Deho. Lalong nagulat sina Jung Min sa natuklasan ng mga spy ng North Korea ang mag-asawang Kim. Sangkot ang mag-asawa sa money laundering, na bawat buwan ay nagpapadala ng mahigit $30 million sa North Korea. Sigurado rin si Jung Min na ang inampun nilang si Deho ay may kinalaman sa kaguluhan. Makalipas ang isang buwan sa pag-aalaga ni Jong Sok, bumalik na ang lakas ni Deho. Nagulat si Jong Sok nang malaman na anak si Deho ng kakilala niyang si Yang Ho. Isang package ang natanggap muli ni Deho na naglalaman na naman ng cellphone at folder. Sinabi ni Sang Chul na iyon ang huling misyon ni Deho, ang patayin ang darating na opisyal ng Unit 35, at bawiin ang mga diamonds na ninakaw sa kanilang organisasyon. Natuwa si Deho nang ipakita ni Sang Chul sa video, na nasa maayos na kalagayan ang kanyang kapatid. Gaya ng inaasahan, dumating ang isang opisyal ng Unit 35, ipinakita ng tauhan nito ang nakuha nilang mga diamonds na nagkakahalaga ng $200 million. Mula sa likod sunod-sunod bumagsak ang mga nakabantay sa paligid. Naalarma ang opisyal kaya tumakbo sila palabas, na sinalubong sila ng malakas na pagsabog. Namatay ang opisyal at mga tauhan nito maliban sa isa na sinubukang itakas ang mga diamonds, pero nasundan agad siya ni Deho. Nagalit ang organisasyon ng Unit 35 sa pagkamatay ng kanilang opisyal at mga tauhan. Bilang ganti, ibinigay ni Park Sang-gyu sa NIS Director, at sa Administrator Director ng South Korea, ang files ng mga spy ng Unit 8 na nasa South Korea. Dahil dito isa-isang nahuli ang mga spy ng Unit 8. Nang matapos ang misyon, dumaan ng palengke si Deho at binilhan ng sweater si Jong Sok. Natuwa si Jong Sok pero nalungkot ito nang magpaalam na si Deho. Inalok ito ni Deho na sumama pero tumanggi na si Jong Sok. Dinaanan din ni Deho si Hae-in at nagpaalam. Nagpasalamat si Deho na nagkaroon siya ng kaibigan. Si Ariel ang maghahatid kay Deho pabalik ng North Korea. Pero sa di inaasahan sinaksak ni Ariel si Deho. Sinabi ni Ariel na wala ni isa mang spy ang nakakabalik pa ng buhay. Napagtanto ni Deho na kaya walang nakakabalik, dahil kung hindi pinapapatay ni Sangchul sa mga kasamahan, isinusuplong ni Sangchul ang sariling tauhan sa mga autoridad, katulad ng kanyang ama. Kahit may tama na si Deho, nagawa pa rin itong lumaban at mapatay si Ariel. Bumalik si Deho sa kainan, nagulat siya nang makitang pati si Jong Sok ay nahuli na rin ng mga pulis. Nakita ni Jong Sok na lalapit si Deho, kaya sumigaw ito na tumakas na si Deho.
Napatingin si Jungmin at namukhaan si Daeho, sumugod si Jong-suk para mabaling sa kanya ang atensyon hindi kay Daeho. Isang putok ang umalingawngaw at namatay si Jong-suk. Hinabol ni Jungmin si Daeho pero si Jungmin ang nalagay sa panganib. Sinabi ni Jungmin na sumuko na lang si Daeho dahil ipinagkanulo na ito ng sariling nilang bansa. Inaasahan ni Jungmin na papatayin siya ni Daeho pero wala na si Daeho nang lumingon ito. Nagulat na lang si Hae-in nang makitang walang malay si Daeho sa labas ng kanyang apartment. Agad nilagyan ng gamot ni Hae-in ang sugat ni Daeho, napatingin siya sa balita na isa si Daeho sa hinahanap ng mga autoridad dahil isa itong spy ng North Korea. Wala sa isip ni Hae-in na ituro si Daeho dahil alam niyang mabuting tao ang kanyang kaibigan. Makalipas ang mahigit isang buwan, nahanap ni Jungmin si Hae-in at nagtanong kung nakita nito si Daeho, dahil sila lang dalawa ang magkaibigan sa eskwelahan. Sinabi ni Hae-in na mula nang huminto siya sa eskwela hindi na niya nakita pa si Daeho. Binigyan ni Jungmin ng calling card si Hae-in bago ito umalis. Habang sa North Korea namatay na si Kim Jong-il, pumalit sa kanyang pwesto si Kim Jong-un. Kaya ang partido na ni Park Sang-gyu ang umupo sa matataas na pwesto, pinatay nila ang mga kalaban sa politika, at hinuli rin si Sang-chul. Ibig ni Park Sang-gyu na magbayad din si Daeho, nakiusap si Sang-chul na kapalit ng kanyang buhay ay siya mismo ang papatay kay Daeho, dahil alam niya kung paano lalapit sa kanya si Daeho. Hindi nagtagal pumunta si Sang-chul sa South Korea kasama si Ri Hae-in at ilang tauhan. Tumawag si Sang-chul na magkita sila ni Daeho, handang ibigay ni Sang-chul ang kalayaan nilang magkapatid, kapalit ng mga diamonds. Dali-daling umalis si Daeho para puntahan ang lugar na sinabi ni Sang-chul. Isang sulat ang iniwan ni Daeho kay Hae-in, ganun pa man nag-alala ng sobra si Hae-in kaya nagmamadali itong tumawag kay Jungmin. Agad pinatrack ni Jungmin ang motorsiklo ni Daeho kung saan ito papunta. Nag-utos si Jungmin na e-alerto lahat ng kanilang unit kung saan makikipagkita si Daeho. Pagdating ni Daeho sa malaking parking lot, tinawag agad siya ni Ri Hae-in na nasa sasakyan, kaya handa na si Daeho ibigay ang mga diamonds. Ang hindi alam ni Daeho, isang patibong ni Sang-chul ang lahat, babarilin na sana si Daeho nang dumating sina Jungmin at nagsimulang magkaputukan. Nagmamadaling tumakas si Sang-chul, mabilis ding pinatakbo ng tauhan nito ang sasakyan pero nakaposisyon na ang mga pulis, kaya agad itong nahuli at nailigtas si Ri Hae-in. Bagamat nakita ni Daeho na ligtas na ang kanyang kapatid, umiwas muna itong mahuli para harapin muli si Sang-chul. Alam ni Daeho na muling tatawag sa kanya si Sang-chul, pero nabigla siya nang sabihin ni Sang-chul na dalhin ni Daeho sa kanya ang mga diamonds bago sumikat ang araw, para makita pa ni Daeho na buhay si Hae-in. Alam na ni Jungmin na napilitan lang si Daeho na pasukin ang pagiging spy, dahil sa kapakanan ni Ri Hae-in. Maya-maya tumawag kay Jungmin si Daeho, nangako si Daeho na susuko, kapag natapos na silang magharap ni Sang-chul. Pumayag si Jungmin na makausap ni Daeho ang kanyang kapatid, sinabi ni Daeho na malapit na silang magkita at mamuhay ng tahimik. Pumunta si Daeho sa sinabing lugar ni Sang-chul, pero iniwan nitong naka-on ang kanyang cellphone para matrack ni Jungmin ang kanyang lokasyon.
Matapos makita na buhay pa si Hae-in, inilabas ni Deho ang mga diamonds na kailangan ni Sangchul, pero bigla niyang itinapon at sabay pagbaril sa mga tauhan ni Sangchul. Nakipagsabayan ng mga tauhan ni Sangchul kaya tinamaan si Deho, napaatras si Deho at mabilis na pinakawalan si Hae-in. Habang walang tigil sa paglapit ang mga tauhan ni Sangchul, at patuloy sa pagpapaulan ng bala. Pero nakahanda si Deho, inihagis nito ang dalang bag, hindi na nakatakbo pa ang mga tauhan ni Sangchul, nang dumagundong ang lugar sa lakas ng sunod-sunod na pagsabog. Tumakbo palabas si Hae-in para humingi ng tulong, subalit buhay pa si Sangchul, nagawa pa nitong makipagbarilan kay Deho na siyang ikinamatay ni Sangchul. Nagmamadaling isinugod ni Jungmin papuntang ospital si Deho, pero hindi na kinaya ni Deho, at bago ito nawala ng buhay, walang ibang binabanggit kundi pangalan ng kanyang kapatid. Makalipas ng isang linggo, pumunta si Hae-in sa NIS office. Tinupad ni Hae-in ang hiling ni Deho sa sulat, na kung may mangyari, kupkupin ni Hae-in ang kanyang kapatid, mamuhay sila sa isang tahimik na lugar, at gamitin ang iniwan niyang diamonds para sa kanilang kinabukasan. Binabati namin ng magandang araw ang mga nagpapa-shoutout na sina Mimi Banesio, Jerome Fuentes ng Siasi Sulo, Annalyn at Vostak Go ng Mabinay, Annalyn Bremon, Chito Tugano ng Almalga KSA, Russell Quimbo ng Santa Rosa Laguna, Roy Yung ng La Paz Tarlac, The Best and Affordable Condo PH, Maquinto Bernalyn, Michael John Reyes ng Ilog Negros Occidental, Lukring ng Japan, Arvin Pascua ng Urdaneta City Pangasinan, League of Filipino Artists and Athlete ng Alcobar Saudi Arabia, Kumpa Family, Marilu Feliciano ng Santiago City Isabela, at kay Glenn Bolivar ng Dubai. Marami pong salamat sa panunood, ingat po kayo palagi.